Netizens may napansin sa kakaibang ikinilos nina Barbie Forteza at David Licauco.
Chikatezz today.
Waging-wagi ang mall show nina Barbie Forteza at David Licauco sa Zamboanga City nitong Sabado, sulit na sulit ang pagtili ng mga fans sa kanila. They look so perfect together, bigay todo sila ngayon sa pagpapakilig, iba ang sweetness na kanilang ipinapakita, kaya todo hiyawan sa kanila ang fans. Nakakakilig yung pagtakbo ni David, at yung pagtalon ni Barbie, yung lagkit ng tingin ni David, habang tinatanggap ni Barbie ang red roses. Nawala na yung mata ni Barbie, sa sobrang ngiti at kilig niya. Gusto niya talaga yung may pa-flower si David sa kanya, parang nanunuyo na ata ang Ginoo. Halatang kinilig din si Barbie, sa ginawang paglapit ng mukha sa kanya ni David, napapikit na lang si David, sa gigil kay Barbie sabay nguso. Kung dati ay isang kamay lang ni Barbie ang nakayapos sa bewang ni David, ngayon ay dalawa na, parang iba na. At yung paraan ng pag-akbay ni David kay Barbie ay mahigpit, na parang ayaw na niya itong pakawalan. At parang may kahulugan yung pagtalikod ni Barbie, na tila nang kukulitan sila ni David. Iba ang sayang makikita sa mukha ni na Barbie at David, halatang halata sa mga kilos nila. Gigil na gigil na sila sa isa't isa, parang wala nang pagpipigil ang dalawa, tumotodo na talaga ang pagpapakilig nila. Grabe at iba ang kaswitan nila ngayon, nag-level up na, parang may something na talaga. Iba ang glow ng Barda, iba talaga sila ngayon, kung ano man yon, lubos na kinatutuwa yon ng kanilang mga tagahanga. Kaya dami ng mamahal sa Barda, iba talaga chemistry nila.
Chikatezz today.